Tung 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 sahur.
Oh no! Nahuli ako ni Tung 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 Sahur and family! May shark pa siyang kasama.
Tralalero tralala.
No! Hello guys! Welcome back! Big shoutout pala kay Deep Dive. Thank you so much for always supporting me. Grabe si Tung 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 Sahur, may partner siyang what the hell? Bala ka dyan. Aalis ako dito kay Tung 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 Sahur. Ha! Hala! Bakit may ibang kulay na Tung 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 Sahur dito? Pokpok. Ah, hala! Tutulis ng mga kuko niya oh. Ano yan? Ano nangyari sa'yo? Anong ginawa mo kay Barry Prison? Para ka ng Spider-Man. Bala ka dyan. Bye-bye. Ano bang klase itong hayop na to?
Brr brr patapim.
Ang laki ng mga paa. Ayoko nga matulad dyan. May pamalo. Bang! Ala, speed cola? Bakit kailangan ng speed cola? Andito pa yung mga shark. Ang daming Tung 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 Sahur. Oh my goodness. Ano to? Bakit ka nakatsinelas? Ala, si Tung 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 Sahur. Ala, hinahabol niya ako. Habulin mo ako, Tung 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 Sahur. Nanginginig pa yung mga kamay mo. <laughs> Wala ka pala, Tung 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 Sahur eh. Ah, dito ako, Tung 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 Sahur. Ay, di pala yung totoo. Oh, akit ka ngayon. Akit ka ngayon. <laughs> Hindi siya nakaakyat. Hala, nakaakyat siya. Ang dami namang klaseng Tung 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 Sahur dito. Aray ko, ah! Yun, yun, yun. Nakalabas din. Feeling ko kay Tung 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 Sahur to. Tingnan mong kulay, oh. Ayaw niya magpaihi. Grabe ka. Alis na nga lang. Uh, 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 uh. Grabe lalim. Ah, ah, ah. Aray ko, aray ko. Ah! What is this place? Nasa loob ako ng kuweba? May kuweba si Tung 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 Sahur. Ganda nito, ah.
Bombardiro crocodilo.
Tingnan mo, nandito na naman yung malaking ilong, oh. Ano ba yan? Ba't ang laki-laki ng ilong mo? Nakakahinga ka pa ba? Delikado ako sa'yo. Baka masinghot mo ako. Huwag mo akong singhutin. Huwag mo akong singhutin. Ah! Grabe! Na, ah, nalulunod na ako. Buti na lang may hagdanan dito. Bakit naman may ano doon tubig? Ala, ano to? Ba't may tubig din dito? Hala, no! May shark! Oh no, may shark. Bola pa. Naku, langoy. Iwas tayo sa shark. No! Ah, grabe. Hindi siya tinatablan. Ang daya. Andito na naman si ano. Andito na naman si Manong. Oh. Grabe mga shark yung nakasapatos pa. Sana all. May pusa. Baka matutulungan tayo nito. May unicorn din. Hello po, Manong Guard. Kayo po ba tagabantay dito? Tumuloy ka na. Hala! Meow, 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 meow. Bala ka dyan. Alis na nga ako. Ayun. Parang ito na yung papunta sa labas ha. Hala! Andito yung asawa niya. Ang taba.
Ballerina Cappuccina.
Kanina payatot lang to ah. Hala, si Tung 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 Sahur. Kasama pa kayo, Tung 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 Sahur ha. Nahabol ako ng asawa niya. Hindi siya nakapasok kasi ang laki-laki niya. Hala. Oh my gosh, no. Talon jump. Baka pakakawalan niya si Tung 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 Sahur. Hala, nandito na naman si Manong. Okay ka lang ba? Uunahan na kita. Ayun oh, yung asawa niya, ang payat-payat. Kanina ang taba-taba doon. Ha? Ano yun? Sino na naman to Tung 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 Sahur? Bakit meron ditong lola na may chupon? Ano nang nangyayari sa mundo? <laughs> Ako po, makakaalis kaya ako dito? Sumayaw ka lang dyan, Lola, pero babay, iwanan na kita. Grabe si Lola may chupon. Anong ginagawa mo? Ito na, makakaalis na ako sa wakas. Uy, si Tung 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 Sahur. Ayun, may energy drink. Kanina din pa ako nauuhaw eh. Makainom nga. Ug, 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 ug.
May kapangyarihan pala yun. Wee! Daming crocodile dito, oh. Crocodile na naging airplane. Ano ka, ibon? Ay, duck! Tatakbo na ako, bahala ka na. Andito na si Lola. Nawala na yung tsupon niya. Pero grabe, ang galing niya sumayaw. Dugs, dugs. Eh, grabe ka, Lola. Di ko alam kung kakampi ka ba o kalaban. Alis na ako, bahala ka. Dito rin yung elepante, oh. Ayun, may ladder. Buti naman. Saan ko lang to? Ay, buti na lang, mabilis lang makapasok dito sa ventility.
Huh?
Ah, si Tung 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 Sahur, ayun na siya. Naku po, binubughan niya pa ako ng hangin. Mm, ah. Andito na naman yung asawa niya, nakangiti pa sa akin, oh.
Ballerina Cappuccina.
Masarap ba yung kape mo? Patikim nga. Mm, mm. Pangit ng lasa, ang pait. Grabe, napakatapang. Malalason pa ata ako sa'yo eh. Ano ba? Ayoko nga i-favorite. Paulit-ulit. Favorite ng favorite. Dito yung elepante, kawawa naman yung mga ano. Ayun, buti na lang may shortcut dito. Hala, si Barry! Sumasayaw siya! Barry, okay ka lang ba? Anong nangyari sa'yo? Ba't ka naging robot? Kinokontrol ka ni Tung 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 Sahur ah. Grabe, para kang si Lola kanina. Iwanan ko na kayo. Bahala kayo dyan. Katakot eh. Ah! Ay! Hala, may crocodile! No! Ayoko po! Ayoko po! Muntik na ako dun makain ng shark na yun ah. Grabe, nakakatakot. Muntik na ako dun ah. Grabe yung shark na yun no. Nag-aabang lang dun. Muntik na ako makain. Ang tutulis pa naman ng mga pangil nun. Ito na. Makakaalis na rin ako sa wakas. Whee! Ayun, dito. No! Hindi ako nakaraan. Whee! Hala! Ano ba to? May crocodile na naman. No! Ah! Ayun, may exit. Nakita ko na yung exit. Tara na. Hala! Si Tung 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 Sahur na boss. No!
Brr brr patapim.
Grabe yung mga paa niya. Oh. Kung pumapalakpak, sige nga. Wala to, hindi pala to nakakatakot. May foodzooka. Pwede siguro to pambaril sa kanya. Ayan, ibabaril ko siya. Hmm, kala mo ha. Hmm, hmm. Sige, pumalakpak ka lang dyan. Pumalakpak ka lang, pumalakpak ka lang. <laughs> Hahaha. Wala pala to. Bang! Yun pa yung boss ni Tung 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 Sahur. Ang hina naman nun. Tingnan mo, nalulunod pa ako oh. Ano to, kumunoy? Ito na, magpapadulas na ako. Whee! Oh, aray ko, aray ko, sakit ng likod ko. Aray ko, yung balakang ko. Ah! Yeah! Andito na naman si Duck Airplane, no? Hello, okay ka lang ba? Kawawa naman to. Eksperimentuhan sila ni Tung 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 Sahur. Di bale, ililigtas ko kayong lahat. Ibabalik ko kayo sa tunay niyong mga anyo. Huwag kayong mag-alala. Ito na yung exit, guys. Aalis na tayo. Makakawala na tayo. Ayan na, nakikita ko na ang kalawakan. Yay! Ano to? Ouch! Grabe. Ah! Ayun, munti ka na. Isa na lang. Galingan mo, ante ko. Ay, munti ka na ako dun. Grabe, ang hirap nun, no? Ang lalim nun, no? Buti na lang. Katakas ako. Use metal plank to get across. Naka-across na. <gasps> Oh no, si Tung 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 Sahur na robot nandito. Naku po, papatayin ko pa. Di bale, kayang-kaya ko to. Let's go, Tung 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 Sahur. Ayan na siya, may bazooka ako. Mm, kahit maging robot ka pa. Mm, sige, lapitan mo ako. Aw, aw! Aray ko, grabe, ang sakit ni Tung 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 Sahur. <laughs> Ah!
<laughs> Tung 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 sahur ka pa ha. Kala mo ha. Kala mo hindi ako makakatakas. Ito na ako. Aalis na ako. Dito na. Let's go. Makakaalis tayo kay Tung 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 sahur. Let's go guys. <laughs> Ito na. Andito na tayo. Yay! Sa wakas makakaalis na rin dito kay Tung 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 sahur. Grabe siya. Matutulungan ko na rin yung mga na ano niya. Ala, no! Nalaglag ako. Matutulungan ko na rin yung mga pinag-eksperimentuhan niya na. Kawawa naman yung mga animals na yun. Walang kalaban-laban kay Tung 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 Sahur. No, hindi ako makaangat. Grabe, malapit na ako makaalis pero hindi ako pinapayagan. one, two, three, jump! one, two, three, jump! one, two, three, jump! Kaila- Ala! Okay. one, two, three, jump. one, two, three, jump. Jump. Okay, ito na. Ayun na yung helicopter. Yay! Makakaalis na rin tayo sa wakas. Seatbelt muna tayo. Let's go. Bye-bye sa'yo. Tung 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 sahur. Kakaalis na rin tayo sa wakas. Yay! At ito na nga. Andito na tayo sa labas sa wakas. Yay! Ito na yung exit. Let's go. Makaka-exit na rin tayo. Yay! Ay, di pala tumatagos yun. <laughs> Paano ba yan mga sister? Nalagpasan natin si Tung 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 Sahur. Huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe and mag-comment kayo dyan para sa big shoutout. Bye guys! See you on my next one!